Hello guys, for today's video, papasok tayo sa work kaya kakain muna tayo. Ito pala ang pagkain natin guys. Kanin, kape, at saka itlog. Ito yan ang bahay natin guys. Tara, kain na tayo. Tulog pa sila guys, kaya ako muna kakain kasi magtatrabaho ako ngayon. Kain na. Alam natin ay itlog. Ang laki ng itlog guys, pero hindi natin inuubusin. Kuha lang tayo ng konti. Ang init. Alam mo ba guys, nagdadalawang isip ako kasi yung tubig namin nagka-leak. Kaya yung bill namin ngayon ang mahal-mahal guys. Grabe. Umabot kami ng twenty-two thousand. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Sabi, mag-loan daw ako ng ten thousand. Tapos yung kalahati, pag-usap-usapan na lang daw namin kung paano babayaran. Diyos ko, dahil saan nakuha ng ten thousand? Mayaman ba ako? Panigurado, oh. Utang na naman tayo na ito. Para mabayaran natin yung tubig kasi mapuputol. Mahirap maputulan ng tubig. Bye-bye.